Guys, welcome back ulit sa P C D Power Tools. Meron tayong Kawasaki three oh three, yung bagong model nila. Ang laging issue nito ay nawala yung power. Walang power. Kaya check natin kung ano nga ba ang sira. Motor ba or lost wiring. Ayan guys, check natin. Ito guys is maraming tornilyo. Ito. Dito tayo mag-umpisa sa side sa likod. Yan, sa likod. Wala tayong upload dito ng three oh three ito. Sa mga may ganito na nawala ang power, baka ganito ang nangyari sa inyo. Bakit nawala ang kanyang Power Ranger? Bago pa ito ah. Kung bago pa, wala pang matulo-tulo. Tanggalin mo yung dalawa dito. Iyon, sa yung switch, apat na tornilyo maliliit. Para mahugot mo yung buong motor. Yung dalawa dito sa switch, tanggalin din. Bali, apat na tornilyo ito lahat. Yan, tanggal na. Hugutin lang to. Yan, dito mo titingnan sa likod. Sa likod sa tingnan dito. Hugutin mo na to. Yan. Bago pa oh. Tingnan mo yung likod dito, baka may mga loss or ano. Mukhang ano pa siya oh. Sariwang sariwa pa. Hindi pa nagamit sa may-ari ng husto. Sikwatin na to guys ito. Sikwatin dalawa ito kabilaan. Ito tsaka ito. Para madali, sikwatin, pisilin mo yun dito. Pag pisil mo yan, lulubo yan. Yan o. Mm. Lumihis na siya. So, wala siyang diferensya guys. Wala. Ano to? Ayan. Ayan siya oh. Sariwang sariwa pa siya. Wala siyang galos. Oh. So, ang issue nito, bakit nawala ang power? Yung mga connection dito, i-check natin sa isa. Hanapin natin kung nasaan yung putol. Dito, dito. Dalasan sa puno. No, puno ito. Buo. Buo. Buo siya. So, buo lahat. Ngayon, hanapin natin kung saan pa dito yung ibang pwedeng mag-loss.
Kasi ano siya eh. Nawala daw ng power sabi nung nagdala dito. So far okay naman. Maliban nun sa may maliit na nakakalang kanina. Testingin natin. May nakakalang kasi maliit dito kanina na parang ano, puti. Tinanggal ko. Dito. Connection dito, connection. Okay naman yung mga connection sa loob. Testing natin, testing. Wala daw power. Ngayon, mayroon na yan. Meron man. Mm. So, ang, ang ano kanina guys, yung may nakakalang na maliit. Sana ba yun? No? Ito. <laughs> Ito lang yung diferensya kanina, nakakalang dito sa loob. Para nahulog at ito para plastic. No? Para siyang plastic. Kasi kadalasan pag ganito, nalulos yung nalulos yung ano, yung pinakadulo niya. Pero ito naman super parang wala. Walang issue siya. O ayun guys, ito lang ang nangyari sa kanya. May kumalso lang na ganito. Maliit na bagay. Mag-vlog na tayo ulit nito na yung buong ano talaga, buong overhaul nito. Mag-vlog tayo ulit pag may magpagawa sa atin. Ayun guys, ito lang ang diferensya niya. Napakaliit lang. Isang maliit na kumalso lang. Napakasariwa pa oh. Oh. Wala pang uh, ano, sariwang sariwa pa. Sariwa. Napakasariwa. Sige guys, thank you guys, thank you.